Dalawa nga yung covered subject ng warrant. Ano, tingin niyo lang intention itago? Ang dami na wala.
Ah, ayaw po natin pagbintangan, ano? Ah, again, iniisip lang natin, maaaring na-pressure sila, ano, na meron pang welga dito nung isang araw. Ayaw ko pong hulaan kung bakit po nila tinanggal dito, ano? Pero naniniwala ako talaga, pag naunawaan po nila ang kanilang sitwasyon, na makikita at makikita namin yan, or magkakaroon po talaga kami ng search warrant sa bawat official address nila. At sila rin po mahihirapan talaga dyan. At hindi naman po nila magagamit sa kalye yung mga sasakyan dahil ititimbre na namin kagad sa Highway Patrol Group yung lahat ng detalye, mga plate numbers na alam namin sa H P G, at yan ay hindi magagamit sa kalye.
Sir, will B O C look into other Discaya rel- relatives like Miz Remando, dating H R manager turned owners of one of their corporations?
Ah, depende lang. Basta kung nasan yung mga sasakyan na na-identify natin, regardless sinong may-ari niyan. At, ah, again, ang dulo na tinitingnan namin ay kung sino ba ang importer talaga.
Wala ba commitment na iba?
Thank you po.